Welcome back sa ating YouTube channel mga kabasketball. Nag-umpisa na ngang nag-practice ang line-up ng Gilas Pilipinas. At ang sabi ng ibang mga fans mga idol na matanda daw ang line-up na ito. Yan ang ating pag-uusapan sa ating video. So ito na mga idol, no? Uh, pinalitan na nga ni Coach Tim Cone, no? Si Coach Reyes. So ang sabi ng ibang mga fans mga idol ay matanda daw ang line-up na kinuha ni Coach Tim Cone. So yan ang ating pag-usapan ngayon kung talagang uh, totoo ba ito mga idol, no? Uh, matanda nga ba ang line-up na ito. So mag-umpisa tayo kay Calvin Abueva mga idol, no? So ang edad dito ni Calvin Abueva mga idol ay thirty-five years old. So medyo matanda na talaga, no mga idol. Ang kasunod sa ating listahan mga idol, itong si Terence Romeo mga idol, no? So ang edad dito ni Terence Romeo mga idol ay thirty-one years old. So pwede pa ito mga idol, no? Uh, batang bata pa ito pagdating sa uh, basketball. Ang kasunod natin mga idol, itong si Justin Brownlee. So ang edad dito ni Justin Brownlee mga idol ay thirty-five years old, no? Uh, medyo may edad na, no? Uh, si Justin Brownlee. Ang kasunod mga idol, itong si June Mar Fajardo. So ang edad dito ni June Mar Fajardo mga idol is thirty-three years old. So pwede pa ito mga idol, no? Pwedeng pwede pa si June Mar Fajardo. Ang kasunod dito mga idol ay si Scottie Thompson. So ang edad dito ni Scottie Thompson mga idol is thirty years old. So bata pa ito ay, mga idol, no? Uh, pagdating sa basketball. So pwedeng pwede pa ito mga idol. Ang kasunod mga idol, itong si Japeth Aguilar. So ang edad dito ni Japeth Aguilar mga idol is thirty-six years old. So medyo matanda na talaga mga idol, no? Pagdating sa basketball. So ang kasunod dito mga idol, itong si Stanley Pringle. So ang edad dito ni Stanley Pringle mga idol ay thirty-six years old. So medyo maedad na talaga, no? Ang kasunod naman mga idol, itong si Mo Tautuaa. So ang edad dito ni Mo Tautuaa mga idol ay thirty-four years old. So pwede pa ito mga idol, no, sa tingin ko. Ang kasunod naman mga idol, itong si Chris Newsome. So ang edad dito ni Chris Newsome mga idol ay thirty-three years old. So bata pa ito mga idol, no? Pwedeng pwede pa ito mga idol. Ang kasunod naman mga idol, itong si R R Pogoy. So ang edad dito ni R R Pogoy mga idol ay thirty-one years old. So bata pa ito mga idol, uh, pwedeng pwede pa ito sa lineup ng Gilas Pilipinas. Ang kasunod naman mga idol, itong si Calvin Oftana. So ito mga idol, bata pa ito mga idol, no? Uh, ang edad pa ito mga idol is twenty-seven years old.
So ito yung isa sa mga bata pa, no, sa line-up ngayon ng Gilas Pilipinas. So ang kasunod dito mga idol, itong si Ange Kouame mga idol. So ito yung pinakabata ngayon ng line-up ng Gilas Pilipinas. Ang edad dito mga idol ay twenty-five years old. So ito yung pinakabata sa line-up ng Gilas Pilipinas. So ang tanong mga idol, no, kaya bang makipagsabayan ang bagong line-up ng Gilas Pilipinas ngayong darating na Asian Game na gaganapin sa China? Yan ang ating pag-uusapan dito sa ating comment section at paki-like sa ating video at paki-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo sa susunod nating mga video.